Bringing up my baby Bumblebee. All my mom babies are proud of me. I'm bringing up my baby Bumblebee. Oh, so stop me. I'm scratching up my baby Bumblebee. All my mom babies are proud of me. I'm squishing up my baby Bumblebee. Oh, my hands are look yummy. I'm eating up my baby Bumblebee. All my mom babies are proud of me. I'm eating up my baby Bumblebee. Oh, my hands are so dirty. I'm washing up my baby Bumblebee. All my mom babies are proud of me. I'm washing up my baby Bumblebee. Oh, my hands are so wet. I'm drying up my baby Bumblebee. All my mom babies are proud of me. I'm drying up my baby Bumblebee. Look, Mom, my hands are clean. Once upon a time, there were a three brown bear, a big brown bear, a medium brown bear, and a small brown bear. Came around, please. Goldilocks, Goldilocks, sit on the forest, sat on the chair, sleep on the bed. There was a three brown bear. Goldilocks, Goldilocks, Goldilocks. Five little monkeys sitting on the tree. The first one said, "What do I see?" The second one said, "Someone's on the ground." The third one said, "Goes a pound." The fourth one said, "I wish it." The fifth one said, "All right, that bear." And a potato tree. It's a long, long walk. It's a long, long walk. Oh, look, there's a tree. A tall, tall tree. We can go under it. We can go under it, but we can climb on it. It's a long, long walk. It's a long, long walk. Oh, look, there's a brook. There's a bridge. A long, long bridge. We can go under it. We can go under it, but we can pass on it. It's a long, long walk. It's a Long, long walk. Oh, look, there's a brook. A deep, deep brook. We can go under it. We can go under it, but we can climb on, but we can swim on it. It's a long, long walk. It's a long, long walk. Oh, look, there's a cave. A dark, dark cave. I think it's scary. Oh my gosh, I'm afraid. Let's run! Let's swim on the brook. Let's pass on the bridge. Let's climb on the tree. And last, we're safe. Pussycat, pussycat, where have you been? I've been in London to visit a queen. Pussycat, pussycat, where have you do there? I hid a little mouse under the chair. Ako'y may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, makinis sa mukha. Mahal niya ako, mahal ko rin siya, kaya kaming dalawa ay laging magkasama. Po at opo ang dalawang salita na ginagamit ng magalang na bata. Po at opo, laging gagamitin sa pakikipag-usap sa nakatatanda sa amin. Ang aming pamilya laging masaya. Sama-sama sisimba si nanay, si tatay, si ate, si kuya. Ako, si Bunso, mahal nilang talaga. When we learn, we sound you see. Ready to read, and we will be. A, apple, b, b, ball, k, kagat, and d, d, dog, E, E, S, fun, G, G, gold, and a heart, E, E, is wash, D, D, jam, K, K, kite, and love, monkey, noodles, O, O, octopus, and poo, poo, poodles, W, W, wagon, fox, Y, Y, yang, siya, siya, fox, singing in the zoo, zoo, zoo. It was fun and our true. It we sing this well and then now it's time for us to read ang ating alpabeto. Ating pag-aralan, umpisahan ngayon. A, aso, bo, bo, bola, ka, katas, tu, tu, daga, e, eroplano, french fries, g, g, gatas, hipon, I, I, ilaw, j, j, chip, chip, ko, ko, keso, lamok, medyas, noo, o, o, okra, pato, ko, ko, keso, Rosas, sisi, patikire, o, o, ubas, o, Pinas, o, watawat, xylophone, ye, ye, ya, ya, z, z, zebra, ngi, ngi, ngipin, N, N, ating alpabeto, madaling pag-aralan at huwag mong kakalimutan, laging tatandaan. Bayang magiliw, first na silanganan, alab ng puso, sa titi mo'y buhay, lupang hinirang, tuloy ka nang makiting, sa manlulupig, di ka pasisik, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughay, may dilang ang tula at awit sa patay minamahal. Ang sanang watawat mo'y tagumpay na lanilingning, ang bituin ng araw niyang kailan pang mami magdidilim. Lupa ng araw naman, ay pagsinta, buhay namin sa piling mo. Ang ligaya naman may mag-aapi na mamatay ng dahil sa'yo. Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan. Maging malakas, masipag, at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, lilinlin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tuntunin ng aking
Inang Makabayan.
Inang Makabayan. Naglilingkod, nag-aaral, nagdadasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako'y Pilipino, buong katapatan, nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinapakilos ng isang naman ng makadiyos, makatao, mga kalikasan at magbansa.